Hello mga mi! Welcome to my A Day in My Life as a full content creator slash may 20M sa bank account at age of 30 na nakapagpatayo na ng sarili bahay at may sarili lang negosyo na sari-sari store. Huy! I claim it. Yan kasi talaga yung manifesting ko mga mi, kaya pagpasensyahan nyo na. Tsaka meron pa pala yung zero utang na talaga, yung wala ka na talagang utang, bayad lahat. <laughs> Alam nyo na mga mi, tama na nga yan. Basta alam nyo na kung ano yung goal ko talaga sa buhay. O, yan nga mga mi, yan, pinapakita ko nga sa inyo dyan. Naubusan kasi ako dyan ng kape mga mi. So, by the way, ito nga pala yung bago kong kinakape ngayon mga mi. So, dati pa naman siya kinakape ko mga mi, kaya lang hindi ko nga siya masustain talaga. Kasi nga syempre, kailangan mo din talaga ng budget. Tsaka may mga inuuna pa tayong mga bagay-bagay, di ba? Syempre, bago nga natin makamit yung mga goal natin sa buhay mga mi, yan, syempre, kailangan ko din muna talaga alagaan yung sarili ko. Ingatan ba? Kumbaga, love yourself. <laughs> Ito nga yung kape macchiato mga mi ng Luxslim mga mi. Ito nga yung favorite ko talaga ngayon. Sobrang sarap kasi talaga nito mga mi. Yes mga mi, ito kasi talaga nakakatulong sa akin ngayon na less na talaga yung cravings ko sa mga pagkain. So kaya mapapansin nyo, medyo lumiliit-liit na nga ang babae. Alam nyo ba, lagi lang ako nakaabang sa live ng nila mga mi kasi nga grabe sila magbigay ng discount. So, eto nga mga ito, nakuha ko nga lang to sa live nila mga mi. Syempre, ayan, meron nga akong patiket dyan, concert ticket mga mi ni Vice Ganda, tsaka ni Miss Regine Velasquez. Talaga nakakatuwa talaga yan. Concert kasi nila mga mi sa Araneta Coliseum. Tapos 8 p.m. mga mi sa August 8 na yan. Sakto rin nga naman mga mi no nagla-live sila ay ubos na rin yung isang jar ko dyan na kape mga mi. Kaya naman nag-check out talaga ako dyan kasi sobrang baba talaga ng discount nila. So may kasama din itong 8 pieces na sachet mga mi. So ito yung dating unang-una kong in-order, ganyan lang mga mi, nasa sachet lang. Tapos yung pangalawa, ito nasa jar na. Tapos ito na, nung nag-live na sila, so kasama na yung isang sachet. 8 sachet na siya mga mi. So yan, tapos kasama yung isang jar. Talaga naman, ang laki talagang natipid ko dyan. Isa nga din si Kape Macchiato mga mi na nakakatulong sa akin dahil nga ako, di ba, may diagnose na PCOS. Kaya talaga malaking tulong talaga to para sa akin. Feeling ko nga dahil sa ilang ilang months na rin ako umiinom nito mga mi, ay feeling ko magkakaroon na ako kasi talaga nababawasan na talaga yung timbang ko. Isa rin nga sa nagpapasarap dito sa Kape Macchiato mga mi ay meron siyang stevia, reduced L-glutathione, almond milk, tsaka aloe vera, tas madami pang iba mga mi. Samahan mo pa nga ng collagen, tapos L-glutathione mga mi. Sa isang jar nga nito mga mi ay 500 grams na, tapos doon naman sa isang pouch mga mi, 8 sachet na yung laman niya. Kaya talaga naman pang matagalan mo na rin siyang magagamit. Tas dahil nga ako, coffee lover nga ako mga mi, so umaabot lang siya sa akin ng 1 month lang siya mga mi kasi nga nakakatatlong Tatlong kape ako sa isang araw. Sobrang sarap talaga kasi nito, mga mi. So, hindi siya masyadong matamis. So, talagang tamang-tama lang talaga sa atin. Kapag sa jar naman na order nyo, mga mi, ay 3 to 4 scoop lang siya, mga mi. So, kung bet nyo rin, mga mi, lalagay ko ang link sa comment section tsaka dyan sa yellow basket. Yun lang.